Yung sinasabi ni kasamang ni Boss Joel ay meron kasi ako mga statements na inilabas ng media, napakarami ng naglabas.
Hindi, in a short ano lang, ano ba yung incapacitated na yun?
Oo, yung incapacitated kasi itong si Vice President Sara Duterte ay nagdeklara na na hindi na siya kaparte ng administrasyon at siya ay wala nang planong makipagtulungan sa ating administrasyon. Eh kung sa ganon ay maari siyang ideklara ng Kongreso, kasama na yung Senado at saka House of Representatives, pwede siya ideklara na incapacitated and therefore the position of the Vice President is vacated. And sang-ayon naman sa ating konstitusyon, merong succession dyan na ang unang papalit sa kanya ay yung Senate President. And then if the Senate President is not or not available, eh, yung Speaker of the House at saka yung may succession yan eh, pati
Incapacitated. <laughs> The speak.
May success, Chief Justice.
Chief Justice of the Supreme Court. So, bakit incapacitated?
Bakit? Bakit?
Oo.
What's the word? Ang tindi ng incapacitated eh.
Hindi naman ang meaning na incapacitated ay physically incapacitated lang.
Yung incapacitated ng gano'n, no?
Oo, hindi naman ganun. Kundi, eh paano kung talagang totally ayaw mo nang mag-perform, ayaw mong makipagtulungan?
Hindi gano'n.
Alalahanin natin na ang duties of the Vice President is to assist the President in the performance of his duties and to perform such other functions as may be assigned by the President. Inassign nga siya na DepEd Secretary, <laughs> nag-resign naman siya. Ngayon naman, sinasabi niya, ini-imagine niyang pugutan ng ulo ang presidente at siya ay nagsasabi na hindi siya makikipagtulungan at hindi siya makikipag-coordinate, cooperate dito sa investigasyon ng alleged misused funds. So, para saan pa na naging vice presidente siya kung magiging walang function sa lahat? Kung yung kanyang tungkulin na isinasaad sa ating konstitusyon, sa saligang batas, ay hindi naman pala matutupad. So therefore, ngayon pa lang, ay pwede na siya ideklara ng Kongreso na siya ay incapacitated. Kasi that's, sinasuggest ko nga sa kanila, eh, dahil kasi
Gagawin ba ng Kongreso? Hindi, anong reaction nila?
Wala pa.
wala pa. Kasi
Wala pa.
Ah, wala pa.
kahapon lang inilabas yan eh.
Hindi, ano lang yan, kahapon niya lang yan.
Ang nasa plano ng Makabayan Bloc ay hainan siya ng impeachment. Ngayon, hindi naman sa ako ay nakikialam sa Makabayan Bloc dahil ginagalang ko naman kung ano naman ang kanilang opinion. Kaya lang sinasabi ko sa kanila, wala nang oras.
Ako, bihasa ako sa impeachment cases eh. Eh, sa pagbasa pa lang ng committee niyan, para ito ay pagbigyan ng, <laughs> oo, iabutin na ng isang buwan yan.
Tatagal na yan.
Dahil imagine mo yung committee na yun, mga 30 tao yan. Lahat yan, bibigyan mo ng kopya. And after one month, at least, they will determine whether that complaint needs to be entertained. And then after one month, eh mag-Christmas break na. Babalik sila January. Pagdating ng January, mag-adjourn na rin uli yan.
Election.
Dahil may <laughs> eleksyon na eh. So ano pa oras? Eh ako nung experience ko sa impeachment case ni Attorney Lourdes Sereno,
So ibig mo sabihin, payag ka na may impeachment case pero wala lang oras.
wala lang oras. Ang sabi ko sa kanila,
Anong dahilan para i-impeach?
ano yan eh,
Grounds.
betrayal of public trust. Kasi,
Yung lahat ng dahilan na yan, pwede natin i-apply sa lahat ng opisyal. Sa totoo lang.
oh, pero ito, oo.
Sa totoo lang, so lahat sila dapat i-impeach.
<laughs> Kaya lang, ito kasi,
Ang gulo na ng bayan pag ganyan.
meron kasing ano eh, meron present issue.
Is she doing any harm at this point?
Well, yung
Hawak niya ba yung pera? Siya ba ang gumagawa ng mga project na palpak? Siya ba ang...
well, it's her responsibility. Unang-una,
Marami pa ako masasabing cabinet na mas malala ang kasalanan na dapat yun ang pagtuunan ng pansin. Kaysa yung Vice President na wala namang kinalaman sa programa ng gobyerno, hindi naman siya executive na hands-on ngayon, na wala na nga siya. Bakit nasa kanya yung sentro ng upak ng Kongreso?
kasi, nandyan yung,
Upakan niyo yung mga cabinet na walang ginagawa.
meron kasing ano eh, meron kasi talagang hayag na hayag na mga kontrobersya.
Kundi mag-press release.
Na kagaya na lamang itong yung mga safe houses na nagrerenta ng 90,000 a day. Oo, na mas mahal pa sa suite room ng five-star hotel. At yung
O,